Um, Sofia and then Sir Allen. <laughs> Okay lang, peace master reveal. Ingat kayo, peace master reveal.
Five, one.
Guys, may dala akong pabango yung sakto, magpapapicture tayo. Hey, what's up? So ngayon guys, yan, for today's video guys, nandito tayo ngayon sa may seven eleven kung saan nandito ako ngayon sa may Binmaley. At nakita ko yung pinaka-idol dito guys, yan, si Sir, ay Ma'am Sofia and then Sir Sir Allen, yan, shoutout sa kanila, yun. At lalo sa mga nakakilala sa akin dito sa Binmaley, yung shoutout sa kanila. Maraming salamat, yan. And then, shoutout sa mga namili ng mga bininta ko, yan. Kakatapos ko lang nagbinta, and then hindi ko akalain nandito sila guys, in the... Ah. Guys, ah, pakita sila. Nagkakape sila guys! Yan, sobrang pogi ni Sir Allen, and then sobrang ganda ni Ma'am Sofia. Hey, what's up? So ngayon guys, <laughs> voice over tayo sa Ma'am Sofia is Sir um, Sofia and then Sir Allen. <laughs> Voice over. Ayan guys. Ayan guys. Hi sir. Okay lang po for content siya. Yes sir. Dito nga sa seven eleven guys. Opo, vlog ko po.
Ayan, hello sa inyo. Please subscribe to D'yosa.
Okay lang, peace master reveal. Ingat kayo, peace master reveal.
Five, one.
Okay lang, peace master reveal.
Ingat kayo palagi and God bless.
Uy, pogi. Thank you sir. Guys, mas pogi pa pala sa akin si sir. Kasama nila si Ma'am Sofia. Yan, dito sila sa may Binmaley guys. Yan. And then sila guys. <laughs> On the spot to guys. First time ko mag-vlog itong gabing ito na. Hindi ko akalain na makakasama natin si Ma'am Sofia and then Sir Allen. Yan, shoutout sa kanila. I P Guys, may dala akong pabango yung sakto, magpapapicture tayo. Yun, pogi. Ay, video. <laughs> And so yan guys, ito ko na tatapusin itong video na to. Maraming maraming salamat sa mga nanonood. At nagtapos na naman ng video para patapusin itong video na to. Ayan, yan guys. Bye bye Sir Allen. Yes, Sir. Ma'am Sofia. Ingat po kayo, ingat. Yun. Papasok na sila sa may sasakyan nila guys. Yan o, sasakyan nila. Sir Allen, Sofia, yan. Bye bye.